Cooking time at A&S Farm. So ayan, for today's video, magluluto nga ako nitong egg vegetables. Magsimula na nga tayong magluto. Siyempre, uunahin ang paglaga ng itlog. 6 na piraso nga tong aking gagamitin. At magluluto nga lang ako dito sa aming dirty kitchen. Siyempre, ang dami naming panggatong. O, diba? Tipid na rin yan. Lalo na sa panahon ngayon. O, diba? Sa sobrang mahal ng mga bilihin ay kailangan din naman talagang magtipid-tipid tayo. Pagkatapos nga ay eto, naluto na, o diba? 15 minutes ko nga lang yang nilaga at syempre inilagay ko muna siya sa malamig na tubig para mas madali ko nga siyang mabalatan. Pagugulungin ko nga lang to dito sa lamesa. Syempre with matching force. Pero hindi naman yung as in sobrang talaga namang inipit na kasi baka madurog na talaga siya. So yun lang ay para mag-crack yung balat ng itlog at para mas madali siyang mabalatan. So ito nga ang aking gagawin sa 6 na pirasong itlog. At eto nga, natapos na tayo. Ganun lang kadali. Sunod nga ay dudurugin ko na sila isa-isa. Parang pagdurog ko sa taong sinaktan ako. Etchos lang, <laughs> ganon. So ayan, gumamit nga lang ako dito ng tinidor. So kung meron kayo yung kinakayuran ng cheese, ay pwede rin yun para hindi kayo mangalay at hindi kayo mahirapan. So ganon. Ganon yung ating gagawin. Pero sa akin okay lang kasi 6 na piraso lang naman yan. So madaling-madali lang yan para sa akin. O diba? Sabi ko naman sa inyo ay madali lang. Ayan, pinaplat ko pa para naman ipakita ko sa inyo kung ano ang kanyang itsura. At syempre, kailangan na rin natin ay handa ang ibang gamit. Ayan, carrots, bawang at sibuyas. At syempre, dahil may gamit nga si Hubby na dala dito, na yung para mas mabilis nga lang siyang makayod. Ayan, ito nga yung aking gagamitin. So, hindi ko yan naisipan kaninang gamitin sa itlog, na pwede naman din pala sana. Sayang, o diba? So, ganyan lang. Easy lang siya kasi kamay lang naman yung gagamitin. So, hindi naman yan isinasaksak sa kuryente. So, paulit-ulit nga lang yan na iniikot hanggang sa mangalay ang aking mga braso. Pero at least, di ba, kung tatadtarin ko naman yan ng kutsilyo ay sobrang tagal yan yun. At least, yan ay mabilis-bilis din kahit papano. So, ayan yung kanyang itsura. O, di ba? Sayang nga lang it hindi ko siya naisipan kanina sa itlog. Kasi pwede naman pala. O, di ba? Ilalagay ko lang sana yung itlog dyan. O, di na ay kabilis madurog. So, hindi ko siya naisip. Dyan lang sa carrots at bawang at sibuyas. Kaya, sorry dahil ayun, natapos na rin naman yung itlog. So, talaga naman kailangan pahirapan ko yung aking sarili para naman maluto ko nga tong aking gustong lutuin na egg vegetables. So, ayan.
May isa pagtayo ganap na nga rin ako dyan dahil nga ay talaga namang mabigat siya kapag hindi ko masyadong naiikot ay mabigat. So ayan, ipupush lang yung pantulak sa ibabaw para madiin nga at makayod nga yung carrots at bawang at sibuyas. So ayan, paulit-ulit lang. Talaga namang kinakarir ko ang pagluto at gustong gusto ko talaga siyang pagluto. At dumating na nga si Habi at talaga namang
Gigil ka, Day? Don't be too much gigil. Slightly. Oh, see? Stand up.
nasa irarom baga. Ano na yan?
Reverse. Yeah, that's it. Yeah. Yeah, reverse mo. Oh, yeah. Go. Yan.
Ano, ayaw niya.
Oh, pag ayaw na, wala ka na magawa. Balik mo tong cover niya. Reverse mo. Yan. Up.
Ano ba?
Yeah, reverse mo na. Yeah, reverse mo na. Reverse mo na. Ibig sabihin, marumi yung ano niyan. Okay. Go ahead. Ah, wala na. Lumulusot na siya doon sa guide niya. So, wala na talaga yan. Ang gagawin dyan ay chop mo na lang siya naman.
Chachap na. Yehey! Yan lang yung sibuyas at bawang. Eto na, tapos na. So, ayan. At eto naman yung kanyang hindi nadurog. So, dahil sayang naman kung itatapon ko, kaya syempre, tatadtarin ko na lang. O, ayan, di ba? O, pwede pa. So, ilalagay na natin siya dito sa aking dinurog na itlog. At siya naman ay aking paghahalo-haluin na. Kasama na syempre ang ating mga pampalasa. So, ayan, maglalagay lang ako ng Magic Sarap, paminta at saka asin. At pagkatapos, syempre, paghahalo-haluin na para naman yung kanyang pampalasa is mahalo sa ating itlog at doon sa gulay na aking nilagay. Muntikan ko pa ngang makalimutan, abay meron pa pala akong ilalagay. Ito ngang nakuha naming dahon ng sibuyas doon sa likod bahay sa itinanim ni Habi. So, konti lang yan. Kaya naman mag-a-add ako ng malunggay.
Isang tangkay nga lang ng malunggay dahil pang-add ko lang naman siya para maging makulay nga tong aking lulutuin. O, diba? Tingnan nyo naman. O, makulay. At eto na ang magiging itsura kapag nahalo na. O, diba? Kaganda! Pagkatapos nga ay naghanda na rin ako ng 2 kutsarang all-purpose flour para ilalagay natin para naman ay maging malapot, para mas mabilis nating mabuo yung ating gagawin. Syempre, hindi ko nga muna inubos kasi syempre tatansyahin ko pa kung okay na siya doon sa inilagay kong unang harina. Pero dahil kulang pa, syempre ayan, i-add na natin at kung pwede nga ay ubusin na kasi sakto lang pala yung 2 kutsara na aking ihinanda. Ayan, at pagkatapos nga syempre kailangan ay mahalo natin siya ng maayos. Kumbaga yung pinaka ingredients niya talaga lahat is magsama-sama para pag trinay natin na bilugin ay magiging okay na. At dahil nga susubukan ko na at wala nga akong plastic gloves ay ayan, maghuhugas muna ako ng kamay para sigurado talagang malinis. Dahil syempre pagkain to, kahit kaming mag-asawa lang yung kakain, ay syempre kailangang i-assure natin na malinis yung ating kamay. O, diba? Ayan, basa pa yan. At ito nga ay kakamayin ko na. Mas mahahalo kasi ng maayos kapag kamay yung aking ginamit. Kaya naman ayan, halo-haluin na. At para naman masubukan ko na nga kung kaya na siyang mabuo or kaya ko na maka-form ng bilog. Napansin ko nga din na yung malunggay is hindi siya totally sumasama. Kapag binubuo ko na, nag-form na ako ng bilog, is hindi siya nasasama lahat. So sayang nga lang. Dapat pala is ginayat ko kasi fresh siya. So dapat pala ginayat ko yung malunggay. O kaya naman kung pwede yung dry leaves na ng malunggay. So yung patutuyin para kumbaga talagang powder na lang yung ilalagay dyan. So sa susunod, itatry ko ulit yon. Dahil first time ko naman gumawa nito, syempre ayan, kumbaga is sinusubukan pa. Matapos nga na mahalo ko na lahat, ayan, kukuha na nga ako ng plato para kumbaga ay makapagbilog-bilog na tayo. Para naman, ayan, natatakam na ako, nagugutom na ako kasi tanghali na, aba. Anong oras na ako nito matatapos? Tingnan nyo naman yung orasan sa aking likuran. Abay, 9:15 na. Konting kembot na lang. Abay, lunchtime na. At ayan, mag-start na nga ako magbilog-bilog nito para naman makatapos na, abay. Piprituhin ko pa to. Oh, diba? Saktong pananghalian talaga ang tapos nito. Abay, madami-dami na pala itong aking nabubuo. Oh, tingnan nyo naman. Oh. Kung mabilang nyo ay kaswerte nyo.
Yan, nakarami na tayo.
Amo mating
Tama kay Lao ko dahil. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 10, 12, 13, 24, 25! Ayan, natapos na nga akong magbilog-bilog.
Subo.
Kaya naman, maghahanda na tayo para sa ating paggugulungan ng ating ginawa. Naghanda lang ako dito ng harina, itlog, at ng breadcrumbs. So, bago natin yan piprituhin. O, di ba?
Harina bago ibilog.
Paunti-unti lang yung aking nilagay para hindi gaanong masayang. Kumbaga, hindi masobra. So, ayan. Eto na yung aking nagawa, o, diba? Sayang nga lang at yung malunggay. Pero, may next time pa naman. So, eto na yung aking harinang hinanda, itlog, at syempre, ang ating breadcrumbs. Kaya naman, dito na tayo sa portion ng pagkukoat. Ayan. Syempre, una sa harina, bago sa itlog, bago natin lalagyan or paggugulungin naman sa breadcrumbs. So, ayan. Paulit-ulit lang to hanggang sa maubos natin na malagyan. So, eto na yung ating, ayan, finished product ng pagbabalot para ready na to sa pagprito. O, diba? Ayan ay marami-rami na rin at talaga namang konti na lang ay maluluto na at matitikman na rin namin ang egg vegetable. So, ayan. Tingnan nyo naman at kagandang pagmasdan. O, diba? Dahil siya ay makulay. Kaya next time yung malunggay ay akin ng ida-dry. So, it's cooking time na. So, ayan. Maglalagay lang ako dito ng mantika na talaga namang isasagad natin na malubog nga itong ating ginawang egg vegetables. Aantayin lang nating mainit yung mantika. O, di ba? May paganon pa ako para maramdaman kung mainit na talaga. At yun nga, mainit na. Kaya naman, ilulubog na nga natin itong ating ginawang mga egg vegetables. Mukhang kasya naman siya dito sa aking lutuan. Kaya naman itry ko nga kung lahat nga ito ay mailalagay ko. So, ayan, kasyang-kasya, o, diba? At kinaya. So, ayan, ito ay aantayin ko lang na mag light brown. Pero pag ano, ibabalik rin ko pa rin naman kasi yung iba pala sa side ay hindi na nalubog ng mantika. So, ayan. Kaya naman kailangan ko pa rin pala siyang baliktarin. Akala ko ay sagad na yung aking mantikang inilagay, pero hindi pa pala. So, ayan, saglit na lang to. Kapag nag light brown na ay talaga namang luto na at makakakain na.
O, ayan na. Konting-konti na lang. O, diba? Hinalukay ubi ko na nga para naman talaga lahat ay halong-halo. Kaya yung ibang dahon ng malunggay ay nagsipagtanggalan. O, eto na at naghanda na rin na nga ako ng aking lalagyan na plato na nilagyan ko nga ng tissue paper gawa ng para yung mantika ay hindi naman lahat aming makain. So, ayan. So, hahaungin na lang natin at nang tayo'y makakain na. At eto na nga ang ating finished product. O, diba? Tingnan nyo naman, siguradong kahit bata nito na ayaw kumain ng gulay, ay talaga namang siguradong kakain dahil sa kanyang itsura. O, diba? Kaya naman, let's go at tayo'y kumain na para matikman na. So, ayan, pwede tong i-sausaw sa ketchup. O kaya naman yung suka na may sibuyas na may ano pa ba yan?
Konti na.
Paminta na may asukal. So, yun, masarap din yun. Pwede rin naman yung sa mahilig mag toyo mansi. Gawa ng yung aking ginawa ay hindi ganun kaalat. So, pwede siya sa toyo mansi. So, ayan na. Tara na at kumain na tayo. O, diba? Pinagsaluhan na nga namin ni Habi. Kaya naman, hanggang dito na lang.
Medyo matabang. Toyo.
Salamat sa inyong panunood. At kung gusto nyo ring subukan, ay pwedeng pwede para naman matikman nyo nga kung ano ang
Gawa ka ulit, paalatin mo. Gawa natin maalat.
Kaya.
kanyang lasa. So, yun lang.
Diyan, sa matamis.
Thank you guys for watching. Bye!